Punta nga pala tayo ng Toyota ngayon para bumili ng brake pad. Dahil na-check ko kanina yung preno ko dito sa harap, uh, manipis na, konting-konti na lang, baka magpangambot na yung bakal sa kayong uh, disc brake niya, kaya kailangan palitan natin. So hindi pa naman, kaya lang mas mabuti nang palitan na kaysa uh, abutin pa, kasi mamaya pag inabot yon, obligado magpa-replace tayo ng ano, uh, disc brake, kaya kailangan magpalit na. So hindi na rin kasi biro yung naging biyahe ko nito, halos dalawang taon na kung saan saan na tayo nakarating. Baguio, ilang balik na, uh, Isabela, halos dalawang, dalawang beses na nakabiyahe doon. Yung pangalawa, dumiretso ng Tuguegarao, uh, Cagayan, hanggang Ilocos. <laughs> At sa Bicol pala, ilang balik na rin ako. Ayan, so sulit na rin, hindi na biro-biro. At pwera pa yung araw-araw natin na biyahe minsan dito sa Grab sa Manila. Ayan, dito tayo sa Toyota para mag-inquire. Hindi lang mag-inquire, talagang bibili. Tanong natin kung magkano abutin. Medyo sigurado pricey yung ano dito. Wala tayong magagawa kasi kailangan natin magpalit. Ayan, pasok tayo sa loob ng ano, ng Toyota. Dito tayo, mukhang wala gaanong tao ngayon dito, kaya timing. So, bali nakabili na tayo ng ano dito, brake pad. Set na to sa dalawang gulong. Ayan, yung inabot sa mga nagtatanong kung magkano yung aabutin pag dito kayo bumili sa Toyota. Ayan, three thousand one hundred forty-eight yung brake pad ng Innova twenty twenty-three model. Ay bumili sa Toyota Valenzuela. Ayan. Ah, yun, pauwi na tayo para ikabit yan or pakabit ko dun sa mekaniko. Ayan, let's go. Palit na tayo ng brake pad. Di baling mawala na ng pera, wag lang preno. Kasi pag nawala ng preno, yari na. Finish na. Ayan, dalawang taon na kasi yan. Saktong-sakto lang yung nipis. Kabila okay pa. Pero ito, saktong-sakto. Check din natin yung likod kung makapal-kapal pa o kung kailan ba papalitan. Ayan, makapal-kapal pa yung likod. Medyo tatagal-tagal pa to kasi eh, konti pa lang nabawas. Oh.
Ilang taon na sa'yo mo?
Dalawa. Ngayong katapusan.
Pwede mga isang taon pa to.
Ayan, nakapag uh, palit na tayo ng preno sa harap. Na-check na rin yung likod. Ayan, okay na okay na. Uh, hindi lang yun, pati lahat ng kailangan check up, na check up na. Bukas, uh, bakbakan na naman sa biyahe, kaya kailangan lagi tayong ready. Uh, ayos yung sasakyan para Ayan, kung saan man tayo mapadpad, maghatid ng pasahero, okay na okay. Mga bagong followers ko nga pala, maraming salamat po sa inyo. Biyahe na naman bukas kasi nakaraan long weekend, uh, ngayon naman coding. So mula bukas, ayan, bakbakan na naman sa biyahe araw-araw.